So ayan po mga kapiks, kamusta? Welcome back po sa ating YouTube channel. It's me again po, Piks Vlog. So for today's video mga kapiks, pupunta tayo kina Patpat at Ezra sa school nila kasi Christmas party po nila ngayong araw. So nandun na po sila, nauna na po sila, ang mga bata pati si Mama Pex. So hinintay ko lang po yung dadalhin ni Patpat na kakanin po. Bali yung dadalhin lang po nila Ezra tsaka Patpat kakanin. Nag-order lang po kami kay Ate Sexy ng kakanin po. So ito po yung dadalhin ko dun mga kapiks. So mga kapiks, tingnan natin. So yan po mga kapiks yung dadalhin natin para kay Patpat at Ezra na puto. Bilao po yan. So nag-order lang po kami kina Ate Sexy ng kakanin po niyan po. Masarap po ito mga kapiks. So sa mga gustong mag-order po mga kapiks, chat lang po kayo. So ayan. So ayan mga kapiks, meron pala po tayong good news. May nagbigay po sa atin na naman ng maagang pamasko. So maraming maraming salamat po tita. Tita na lang po yung tatawag ko sa inyo. So alam na po nyo na yun kung sino po kayo. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming maraming po sa lahat po na blessing po na dumating sa amin at sa inyo po. Maraming maraming salamat po tita, sa inyo po lahat. Sa lahat po ng tita, maraming maraming salamat po sa mga maagang pamasko na po na binigay nyo at nag-share po kayo ng blessing po sa amin. So timing lang po mga kapiks, may pang restro na po ako ng motor kasi yung motor ko po expired na po ngayong December. Sakto lang po may dumating na blessings. So maraming salamat man sa inyo po tita, sa inyong lahat po. So mga next vlog po, yung po i-upload ko yung pagpaparehistro ng motor. So ngayon po pupunta lang muna tayo kina Ezra tsaka Patpat sa Christmas party nila. So sa pagparehistro ko po ng motor, pag may sobra po sa binigay na blessing po ni tita po, eh papang ano ko na lang po sa mga bata, mga pamasko din po sa kanila. So ayan po, maraming maraming salamat po tita, sa inyong lahat po na tita. Maraming maraming salamat po. So ayan ho mga kapiks, pupunta muna tayo sa school nila Patpat at saka si Ezra. So ayan mga kapiks, samahan nyo ako. Let's go! So ayan ho mga kapiks, nandito na po ako sa school nila Patpat at saka si Ezra. So mukhang nagsisimula na po sila ng sayaw nila mga kapiks. So titingnan natin mga kapiks.
Open na. So, ayan mga kapiks, alas 2 po, alas 2 na po, alas 2:30 na po. So, babalikan po natin yung mga kiddos po sa school nila, baka ano, uwi na po sila. So, nauna na po si Mama Pex, nandun na po, tsaka nag-chat na po siya sa akin na pumunta na daw ako dun. So, ayan, tara mga kapiks, punta tayo dun. Samahan niyo ako.
So, ayan, mga kapiks, nandito na po ako sa room ni Ate Patricia May. So, ayan. Nandito po yung ibang parents. Then, yun nga ho, nag-ano po, nag-aayos ng pagkain para mamaya. Katapos po ng program ay kakain na po yung mga bata. So, ayan, long time no see, Ate Bettina. <laughs> But now see now.
Hi! Say, hello, vlog!
<laughs> So, yan, minsan lang po si Ate Bettina makita dito sa school or sa room kasi yun nga ho, may trabaho si Ate.
Amo ito utangan.
Kaya, ayan. Gagmay na, ti. Sige, sakto na dito. So, mamaya-maya din po, mga kapiks, punta naman ako kay Ate Isra, sa room niya po. So, ayan. Siguro hindi po sila gaano karaming mga bata. Oh, wag yan, ba to? Sorry. So, ayan yung
Good, good.
Ate, masulod ka, te?
Diri masulod kay mapainom ka kuno.
Ano ba yan? Ano ba yan? So, yan, nilalagay lang po dito sa, ano, sa styro, mga kapiks, para maya hindi po magkalat yung mga bata sa pagkain.
Waray pa makatubo. Hindi pinatubo pa ngadto ha farm.
Yan ay mga video lang kagawas. Din yung mga bata po, mga kapiks, nandito na po sa ano nila. Naka-line na po sila. So yan, nakakag-vlog po tayo kasi walang sounds, mga kapiks. Nandito po si Ate Isra. Nahihiya po siya, mga kapiks, kasi siya raw yung leader, siya raw yung nasa unahan, mga kapiks.
Malayo po sa bubong, batas boys, balik. Okay.
Oh, pala si Ate Isra. Hi, Isra. Ace.
For you children, Christmas Is for you. This is for you. This is the time to enjoy, give love, love, and party. Most importantly is to thank God for all the blessings that we receive from Him. This time, as we come to commemorate this year's Christmas, let us sing, dance, and play.
So, ayan, mga kapiks, nawawala po si Ate Patpat.
Christmas, you have your Christmas party after.
Mga mama, paligid na la gihap kamo kay para makasuksok it mga bata para diri ra mauranan. Salamat. Grade 3, pwesto na la kamo didi kasi mga mama nga didi, didi. Alayon, didi. Atrasi niyo yung gulti kay para makalinya it mga nasunod nga perform. Salamat, atrasi niyo.
So ayan o, mga kapiks, nagsimula na po yung grade 1, ano po, sa program nila, sa intermission po nila. So grade 2 naman po yung susunod na mag-intermission. So kaso lang ho, mga kapiks, naabutan po ng ulan. Umulan po, mga kapiks. Kaya tumigil po sila. So medyo marami din po yung mga tao, mga kapiks. So yan po, naabutan po ng ulan, mga kapiks, kaya tumigil po sila. So yan po, sakto po umulan. Parang blessing <laughs> po to, sabi pa ng announcer, blessings po.
Ayaw anay ha, maghulat-hulat la kita kay naghuhuruot ito mga perform nga diha ubos. Hulat-hulat la kita nga baga maghuraw-huraw.
So medyo lumalakas po, mga kapiks, yung ulan. So ayan, mga kapiks, nandito po si Kirby.
Grade 4. Ready na, grade 4. Waray na may malakat nga dat linya ha, grade 4.
So ayan na si Patpat, tapos na pong mag-present. Ha?
Kaya na ako pera.
Ha?
Kaya na ako pera.
Ano?
Ice cream.
Ma-request ako an mga bata nga aada sulod hiton ira mga classrooms, alayon, gawas anay kamo para magkita.
So, ayan po si Mama Piks tsaka si
Christmas program bago kita sumulod. Salamat.
Hello, te.
Oh, wala na may nagkikita nga di. Buti ay na lang, nagkikita nga dito. Remaining ang mga present.
Hello po, Ma'am Monica.
So ayan, mga kapiks, nandito na tayo sa room nila Ate Isra. So ayan o, marami na pong tao dito. So ayan po si Ate Isra. Binibihisan po ni Mama Piks. Kasi yung suot po kanila kanina, uniform po nila. So iba lang po yung susuot niya ngayong party nila. So ito po yung handa nila, mga kapiks. Bring and share lang po sila. Medyo marami po, mga kapiks. So ayan, mga kapiks, nagbihis na po si Ate Isra. Yan po yung suot niya. Naka-backless. Tapos yan po, mga kapiks, may floating balloon po sila dun, oh. Lumilipad na mga balloon, mga kapiks.
Shinli! Pagliwan na!
So ayan, mga kapiks, dito naman tayo kina Ezra. So mukhang magsisimula na po sila. So babalikan na lang namin po sila mamaya kasi sila lang po yung ano, magpa-party. So baka mga alas 2 po kami babalik. So ayan o, mga kapiks, uuwi na lang muna kami at saka bibili po kami ng ulam namin kasi hindi po kami kasali sa ano.
Hindi po kami kasali sa party.
Sa party.
<laughs>
Kaya bibili po kami ng ulam, kakain na lang po kaming dalawa sa bahay. So bibili.
Tapos ano po, mga kapiks, 2 PM pa po yung ano, end ng Christmas party nila.
So balik na lang kami mamaya sa pagkuha sa kanila. So bibili muna tayo, mga kapiks, ng ulam namin kasi nagugutom na kami. Tapos doon na lang kami sa bahay kakain. So ayan.
11 o'clock na po, mga kapiks.
So ayan, mga kapiks, tara. Samahan nyo kami. So ayan, mga kapiks, nandito na po kami sa bahay. Nakabili na po kami ng ulam. So kakain lang muna kami, mga kapiks. So ito po yung nabili namin ulam. Pritong manok. Para hindi na maano, magluto ng ulam. So babalikan na lang namin mamaya yung dalawa. Mga alas 2 ata. So sila lang yung magpa-party. Pangbata lang yung party. So ayan, mga kapiks, kakain muna kami. So babalikan na lang natin sila mamaya pagkuha, mga alas 2. So ayan, kain po tayo, mga kapiks.
Meanwhile.
So, ayan ho, mga kapiks, nakauwi na po kami sa amin. So, ayan po yung dalawa. Ang dami po nilang nadalang ano, mga gift po. Kasi akala po nila ano, wala po silang gift. Eh, may gift from Santa po na nagbigay. So, ayan ho, mga kapiks, hanggang dito na lang po tayo. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na po kayo. And click na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat aming mga bagong video. So, ayun, mga kapiks, thank you for watching and see you po in my next vlog.
Bye-bye, mga kapiks.
Bye-bye.
Thank you, thank you.